Yo, what's up mga bossing? Alam mo ba, matapos mabigong madepensahan ang kanyang WBO Mini Flyweight title laban kay Oscar Collazo, muling lumaban sa isang world title fight si Melvin Jerusalem noong March 31, 2024. Muli siyang dumayo sa Japan upang hamunin ang undefeated WBC Mini Flyweight World Champion na si Yudai Shigeoka. Ang laban ay ginanap sa International Conference Hall, Nagoya, Japan. Ito na ang pangalawang pagkakataon na lumaban si Jerusalem sa Japan. Una niyang ipinamalas ang husay sa bansang ito nang talunin niya si Masataka Taniguchi at masungkit ang WBO Mini Flyweight title. Sa labang ito, dehado ang ating kababayan dahil mas maraming dating world champion ang ipinabagsak ni Shigeoka, kabilang na sina Puerto Rican World Champion Wilfredo Mendez at Thai World Champion na si Panya Pradabsri. Pagdating ng round 1, agad na tinarget ng ating kababayan ang katawan ni Shigeoka. Nagpakawala siya ng mabibigat at solidong body shots na ramdam ng world champion. Sa round 3, isang malakas na straight ang pinakawala ni Jerusalem na nagpatumba kay Shigeoka. Nagulat ang Hapon sa lakas ng power punch ng ating kababayan. Nakabawi naman si Shigeoka sa round 4 at round 5 kung saan naging mas aktibo siya sa opensa. Ngunit pagdating ng round 6, muling sinalo ni Shigeoka ang isang solidong straight mula kay Jerusalem na nagdulot ng kanyang pangalawang pagbagsak sa laban. Sa mga sumunod na rounds hanggang sa pagtatapos ng laban, naging mas agresibo ang Hapon at nakipagsabayan na lamang ng suntukan sa ating kababayan. Sa huli, tagumpay na nasungkit ni Jerusalem ang WBC Mini Flyweight title at naging dalawang beses na world champion.